So guys, pupunta nga pala kami sa Puerto San Andres sa may Tanay Rizal at kasama ko nga pala yung mga tropa pics natin.
Yes, go!
Si Dungdong man, ayan si Kuya Josh.
Kuya Josh.
Tapos si paring Chris man, pati si Manny. Doon ko nga pala napili mag-celebrate ng 1.3 na followers. Ayan o, yung kotse. Ayan. So nakakotse sila Papa, pati sila Super Idong.
Dito sa part na to, eh nasa Antipolo na pala kami, no? At ilang minuto nga lang, eh nandito na pala kami sa Tanay. Mabilis nga lang pala biyahe dito, no? Kasi walang traffic dito sa Tanay eh. Mga isang oras lang yung biniyahe namin papunta dito.
Mga pinaghirapan, alam kong may kapalit. Pagtapos ng mission ko, hindi na ako babalik.
Pagkakaliwa nga namin, eh malapit na pala kami sa pupuntahan namin. Iniwan pala namin yung mga service namin guys kasi medyo mataas yung tubig dito sa ilog. Dire-diretso nyo lang yung daan at makikita nyo dito yung pinuntahan namin na napakaganda. Perfect din tong pang nature trip guys kasi napapaligiran kayo ng mga berdeng halaman. Kaya kung naghahanap kayo ng private na campsite na may swimming pool tapos malapit lang sa Metro Manila, eh dito na kayo sa may Puerto San Andres. Ipapakita ko sa inyo kung anong meron dito sa loob ng Puerto San Andres. Bale, ito nga pala yung kanilang Camp 2. Ito nga pala yung A-Cabin House. Sa tapat naman nito, eh meron malaking swimming pool. Ang ganda, hindi lang yan. Meron pa akong ipapakita sa inyo. Ito, sigurado magugustuhan nyo to. Dahil kung mahilig kang mag-camping, eh meron sila ditong dalawang tent sa tabi lang ng ilog. Ito yung kanilang ilog oh. Pwede ka rin dito maligo. At meron din sila ditong bonfire. Yun nga lang, hindi kami nakapag-bonfire nito kasi umulan nung gabi. Bukod nga sa mga tent nila, eh meron pa akong ipapakita sa inyo. Dito, sigurado makakapag-relax kayo. Eh no, meron sila ditong duyan. Syempre, susubukan ko rin yan. Ah, sarap talagang nakaka-relax eh no. Talagang chilling like a villain. Okay na okay ha. At alam nyo ba guys, na kaya nila mag-accommodate ng hanggang 30 packs. Tapos sa maganda dito sa swimming pool nila, eh regular nilang pinapalitan itong tubig na galing pa nga sa bukal. And guys, so galing sa bukal yan tubig na yan. At kung nandito nga kayo, eh hinding hindi kayo maboboring kasi meron ditong billiards na pwede nyong gamitin. Hindi lang billiards ang meron sila dito dahil meron din sila ditong karaoke na kung saan pwede kayong kumanta.
And through the years,
Dito nga pala sa ground floor, eh meron nga pala ditong room na kung saan merong single bed at double bed. May aircon at meron ding electric fan. Meron din pala sila ditong dalawang lababo at meron din ditong malaking salamin. Sa CR naman nila guys, eh merong shower tapos napakalinis din. Marami rin pala ditong upuan at meron ding lamesa na gawa sa kahoy. Teka, isang bitaw muna tayo ng kanta.
That you are not alone.
Dito naman tayo sa taas ng cabin house guys na merong mga higaan na kung saan pwedeng pwede kayo dito matulog ng buong magtotropa. Bali meron nga pala ditong pitong kama no. Tapos para kang naka-aircon dito kasi malamig din dito. Kitang-kita pa yung view ng swimming pool. Sa labas naman meron din kubo dito na merong lamesa at upuan tapos merong double deck. Dito naman tayo sa kanilang kitchen guys na kumpleto na sa kagamitang pangluto. May plato, baso, kaldero. Basta kumpleto lahat guys, magdadala na lang kayo na lulutuin nyo dito. At ang lulutuin nga namin dito ay yung Bounty Fresh. Kaya pala ito yung madalas kong binibili kasi yung manok nila ay zero antibiotics. Ito yung paborito ko, yung sweet roast, tapos itong hot legs. Si Papa nga pala yung nagluluto dito kasi syempre masarap magluto yan eh. Tumulong na rin pala dito si Kuya Josh.
Wow! Si Kuya Roger nag-iihaw ng bangus.
Ito, nagpapasyat ng tagay.
You know?
Inabot nga niya kay Chris TV.
<laughs>
Miss TV, abot mo naman kay ano, Aldrin Vlogs.
Aldrin Vlogs. Boss Jake TV, ano naman ginagawa mo, Boss Jake TV? <laughs> KuysManny, KuysManny, asan tagay ko, KuysManny?
Ito,
Kinagabihan nga guys, eh, lumakas nga pala yung ulan, no? Tapos yung swimming pool nila may ilaw, oh. Para kang nasa pool party. Kaya nung umulan eh, nagsipagliguan nga pala dito yung mga tropa habang hinihintay maluto yung mga pagkain. Bali nakapagluto na nga pala si Papa dito ng chicken curry.
Grabe, ang sarap naman ng iniihaw ni Kuys Roger TV. KuysRoger TV, saan po ito matatagpuan?
Siyempre naman, dito lang yung sa San Andres, ano, Puerto.
Luto na rin pala dito yung sinaing, tapos luto na rin pala dito yung adobong manok na may baboy. At dahil luto na nga yung mga pagkain, syempre sandukan time na tayo. Bali sumandok nga pala ako dito ng adobong baboy na may manok, tapos sumandok na rin pala ako dito ng konting chicken curry. Kumuha na rin pala ako dito ng isang hiwa ng inihaw ng manok.
Nagluto nga pala si Papa dito ng adobong baboy na may manok, inulig ng manok from Bounty Fresh. Uy. Ang sarap ng chicken curry. Tapos inihaw na manok.
Pakita ko kayo ng malupitang perfect bite. Yung ilalagay mo yung...
Ay, perfect bite! Perfect bite! Perfect bite! Bago yun ah.
Lami kayo!
Ano? Uy!
Bigyan mo, tol.
Uy!
Ay, na binaso, pare.
Binaso, pare. Puto ko yun ah, baso ah. Saan yun? Uy, sobrang solid agad, di ba natitikman?
Ay, ay, ay.
Ito lang yan. Parang pinakita tayo kung paano kumain ng manok.
Oh, hindi mo ako inabot eh. Binanatan ko talaga eh.
Nga pala guys, wala nga palang signal dito sa may Puerto San Andres, no? Pero meron sila ditong wifi. Kaya kung naghahanap kayo ng paggaganapan ng okasyon nyo na affordable lang tapos quality na eh, dito na kayo sa Puerto San Andres. Nako, sigurado mag-e-enjoy kayo magtotropa dito. Mag-message lang sa kanilang FB page. Nasa Google Map lang din sila. Kinaumagahan nga eh, nagluto ulit dito si Papa ng adobong baboy. Grabe kasi magluto si Papa, talagang mabisa. Habang hinihintay nga maluto yung mga pagkain eh, tamang enjoy pala muna kami dito sa Gedli. Nung maluluto na yung mga pagkain guys, eh, kumuha nga pala yung mga tropa ng dahon ng saging at nilagay na nga pala dito yung kanin at ulam. Kinortihan pala namin to ng 1.3 kasi dito nga pala ako nag-celebrate ng akin 1.3M followers sa Facebook page. Kaya maraming maraming salamat nga pala sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin guys. Kaya tara, kain na tayo.
Espiritu Santo, Amen. Lord God, thank you sa pagkain ito and salamat at nakarating kami ligtas dito.
Game, game, game!
Game.
Bana tayo mga idol.
Sa'yo lang sa'yo.
Ay, baka eh, dong.
Yun ang sawsawan ko eh.
Usawan, no?
Inangat.
Solid, oh.
Lalo.
Inangat ang baso. Sitaw.
Ano, kanin ko talaga, kanin ko talaga, kanin.
Ay, sige, tata, pre.
Lamig ba?
So.
Mong kalat ka ah.
Renzo.
Ikaw, ikaw.
Dok, pengen ito, oh. Tumin.
Dami dito.
Okay.
Picture.
Sayang oras, oh.
Sayang oras, oh, tara. Mababaw yan, ah. Magic, magic. Ay, gago!